Guys, nagbabalik ulit kami dalawan. Dito kami sa may ipil, naglalakad ulit. Dalawan lang kami. Ayan yung kasama ko.
Hmm. Yan po, nagbabalik po kami dahil mga kasama po namin ay hindi namin nakasama dahil nga po dahil nga po sila ay may nasakyan na at may sundo po sila. Kami nga po dito ay naglalakad ang kasama ko at enjoy na enjoy din po kami dahil masa masaya pong naglalakad dito.
Okay.
Maraming malaki, masarap ang tanawin, maraming ibon, treehouse nga oh.
Ayan guys, so, yan.
Ayan, treehouse. Yan. Dami pong ibon dito at dami pong pagkain ng mga prutas. Mga prutas. Pagkain ng unggoy.
Another one.
Kami mga unggoy po kami.
Ayan guys, katatapos na namin magkain ng santol guys.
Sumasama po kami.
So may,
Oh my God!
may natira pa nga ako dito guys. Yan.
At kung hindi nyo
Yan. Yan.
po pala kami kilala, ito nga po pala sino, ano nga ang pangalan mo, boss?
Ako pala si Ruben Kapinig. Tawag tawagin nyo na lang sa pangalan Bin T V.
Okay.
Ako nga po pala si Junel Ultra. Tawagin nyo lang po sa pangalang Nel.
Oh, yan. Samahan nyo kami sa um, nakakatakot na uh, paglalakad.
Samahan nyo po kami sa nakakatakot na lugar at na napakasarap na pagkain.
Okay.
Okay. So, so ka kanina guys, nakasama, kumpleto pa kaming kasama. Ngayon, dalawa lang kami kasi sabi na may dadaanan daw sila. Kaya ito yung isa, sabi niya dito lang kami magdaan.
Okay.
Kasi po, alam naman namin na dyan po kayo yung dyan po kayo para sa amin na hindi hindi tigilan na pag-subscribe at pagpapatuloy na pag ano sa kaibigan ko si Bin T V. Sana po lagi pong lagi niyo pong suportahan ng kaibigan ko dahil nagsusumikap po yan. Lalo na po sa pag-aaral, napakasipag po ng taong yan. Kaya po sana, kaya nga po sana, huwag niyo po sanang sana po hindi po kayo maghinto sa pagsusuporta sa kaibigan ko ito.
Siyempre lalo na si Junel.
Napakasipag po, napakabait. At higit sa, higit sa lahat, kahit maliit, matapang. Yan po.
Ayan, ayan guys, mag, malapit na, unti-unti na nagkakalat ang ating video guys. Sana tuloy, tuloy lang kayo magsuporta sa amin. At saka huwag kayo magsawa magpindot ng subscribe dahil libre lang yan.
Huwag, sana po huwag kayong magsawa na suportahan po ang channel na Bin T V. Kasi, kasi po, andyan po palagi para sa inyo.
Okay.
Two hours.
O, minsan guys, nililibre niya rin ako guys ng mga ulam. Kanina guys, nag-share lang kami sa ulam niya.
Okay.
Suli dyan, boss.
Kaya ang aming inulam kanina ay baka. Nasa lata nga lang. Tsaka kaming dalawa nga lang din pala minsan nag, ano, nagkakain sa school. Dahil, dahil wala kaming mga kasama.
Opo.
A few inches later.
Okay mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang aming video dahil medyo masukal na po yung daanan niya sa unahan. At saka
Kailangan namin magdali kay paggabi na po.
po, dahil malapit na pong dumilim, kaya hanggang dito na lang po. Salamat po ulit sa panonood at sana po wag niyong ulit ano pabayaan suportahan ng aking kaibigan na si Bin T V. Yun na po.
Okay, salamat po.